Naaresto ng mga otoridad ang isang 28 anyos na lalaki na wanted sa kasong qualified theft sa isinagawang operasyon ng kapulisan sa Barangay Magsaysay, Talugtog, Nueva Ecija nitong Oktubre 18, 2025, bandang 1:40 ng hapon. Kinilala ang sospek bilang si Dick Caerlan E. Acosta, binata, driver at residente ng Barangay Santa Catalina, Talugtog. Ayon sa ulat ng pulisya, ang operasyon ay pinangunahan ng Warrant and Intel Operatives ng Talugtog Municipal Police Station sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Rommel B. Balacuay, Acting Chief of Police. Si Caerlan ay inaresto sa bisa ng Warrant of Arrest para sa kasong Qualified Theft na may inirekomendang piyansa na ₱90,000 na pinalabas ng Presiding Judge, RTC, Branch 120, San Jose del Monte City, Bulacan. Sa kasalukuyan, nakakulong ang sospek sa male custodial facility ng Talugtog MPS para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.